Lintik ka. At yun, what's up mga idolo, magandang <laughs> umaga. At ayun, kaaga-aga ay may nabasa na naman akong kabulawlawan. <laughs> Ay, tingnan naman ninyo. Ay, naere oh. Kim Laderas, hindi man lang ako nagugulat pa ate. Charmaine Manuba, Kuya Mark Joseph Laderas, James Allen Laderas. Gulatin nyo yung bunso nyong kapatid. Abutan nyo ng pera. Aba ah. Eh may naisip akong kalukuhan dyan. <laughs> O ano, natawa at bungi. Eh, ganun talaga. Natural lang tayo. Yari ka sa akin ngayon. <laughs> Jem! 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 Parini pa! May, may, may na ano ko, may nakita ko sa Facebook. Ito. Ito, ito. Oh.
Gulatin niyo bunso niyong kapatid. Abutan niyo ng pera.
Ganun rin, may agawin tayong kabulawlawan. <laughs> Naghanap pag yung printer dun.
Mantin.
Ay, may laptop dun.
Oo, nandun.
Mag-search ng pera tapos upload ko malaki sa banti. Ay, syempre, kapatid namin yan. Ay, ay-porta namin yan. Bigyan namin ng pera yan. Mm. <laughs> Ay, syempre, mahal na mahal ko naman yung mga kapatid ko. Kaya, ah, bigyan ko yan, syempre, ng budget. Ay, pang-date baga nila. Ayun, oh. <laughs> Okay, mamaya na yan. Upo muna din ay. Ay, napansin ni... Napansin ni Kuya Jim mo yung iyong post. Eh, kuan, ah, bigyan ka raw ng baon. Tama na yung papasko. Bigyan na yung papasko mo, Jim. <laughs>
Sponsor.
Oh, meron, meron ba ako din eh?
Oo.
Eh, para naman may pang-date ka. Ay, kaya ako tatlong libo.
<laughs>
Ano yung pang shopping? Kita oh, kita
May sarili ka isang libo.
Ay, sarili ka.
Republika ng mga ugag. Ay, si, si tatay kita.
Abi kayo natin.
Di mo isita.
Abi kayo natin kay nanay.
Papasko.
Eh, siyempre, hindi tayo mapayag ng yun lang ang kapatid ko ang madadali. Pati na sinananay yan. <laughs> Nay! Nay! Para yun daw! Tingin daw, Jai!
Ayun.
Ay, si tatay na. Si tatay. Tingin eh. Uh, gulatin niyo yung bunso niyong kapatid, abutan yung pira.
Sabi niya.
Ay, nabigyan ko na yon. Ay, kailan, di ko pa nabibigyan.
Kailan?
Oh. Alaman niyo.
Linti ka.
Ah, nasa na si Kimboy?
Hindi.
Saan galing yan?
Friend.
Oh, ay ano, nadali na si nanay. Si Missus naman. Nandiyan na si Missus Upo ka dyan. Bakit? Nabigyan ko na sila doon ng bonus.
Saan?
<laughs> Sila, di ba?
Bakit?
Binigyan ko sila ng bonus.
Anong meron?
May pambili po baga tayo ng pagkain? Meron pa. Ayaw mo ng bonus. Gusto mo bonus? Ayaw mo.
Ano na lang? Kagaling.
Bigay ko sa'yo yung bonus mo. Hmm.
Sino yan? Sino yan?
Oh, tatlong libo yan ah. Tatlong libo yan.
Dapat may ano to, mako-convert to sa totoong times five.